Gusto ko i-counter ko eh, counter natin eh.
O ano ba yung narinig mo sa seminar?
Sabi niya, sabi niya,
Ano narinig mo doon sa seminar? Ah, ano narinig mo?
ipaglalaban ko na ang totoo talagang pag-asenso ay wala sa pagiging empleyado kundi nasa pagninegosyo.
Sabi? Sabi niya. O ano naman ang ano naman ang katwiran mo doon?
Oh, yun ang sabi niya. Eh, kasi ang katwiran ko doon, may puntos yung sinasabi niya kaso hindi balanse kasi yung pananaw niya eh.
O ano bang mas tama para sa'yo? Ano bang mas balanse?
Kasi ang balanse dapat, titingnan mo rin yung dapat may empleyado, dapat may negosyante, dapat, gano'n.
So, gusto mo ganon?
Oo, yun ang gusto ko eh.
Oh, sige, go.
Kasi ang sa kanya, gusto niyang ituro, paalisin lahat sa pagiging empleyado eh.
Oh.
Kasi ano, magtatrabaho.
Ayun na nga.
Pero may point naman yung sinasabi niya eh, na ang pag-asenso naman daw talaga, nandun sa pagninegosyo, wala sa pag-empleyado. Pero bakit naman yung mga doktor, nagtatrabaho din yun na, matataas naman ang sahod niya na umaasenso, umaasenso sa buhay.
Oh, totoo, totoo. Hmm, totoo.
Eh, ang kanya kasi, sabi niya, ilalaban ko hanggang sa dulo na ang pag-asenso sa buhay, wala sa pag-empleyado kundi nasa negosyo.
Sabi?
Sabi niya gano'n.
Ay talaga?
Oo, oh, yun ang sabi niya sa akin.
O ano ngayon ang sabi mo?
Ngayon, naghimutok ngayon ako dahil sabi ko hindi tama.
O naghimuto ka?
Ako, naghimutok ako. Kasi,
O sige daw, pakinggan ko nga kung magandang katwiran mo.
sa, kasi itong, ito naman ang sa akin.
O sige.
Hindi naman sa, ano, hindi naman ako nagyayabang eh.
O sige, sige. Kung hindi kaya bang, o sige.
Ang, ang sa akin lang, yung point na dapat balansehin mo ang, ano, ang pananaw sa mga bagay-bagay.
O. Ano bang gusto mo?
Kasi, oo, maganda magnegosyo. Kasi pag nakachamba ka, talagang gaganda nga ang buhay mo.
Opo. Opo.
Tapos, isa pa yung sinasabi niya, nasa pagninegosyo daw ang pagyaman.
Eh, totoo naman.
Ang lahat ba ng negosyante ay mayaman?
Yes.
Ay, hindi ako naniniwala doon. Ano ba ibig sabihin ng mayaman?
At sige nga, eh, define mo nga.
Oh.
Sige, maganda na eh.
Kasi para makita ng tao yung talagang totoo.
Mm.
Kasi ang definition ng mayaman, di ba sa English, rich?
Opo, rich.
Ang rich dapat, meron kang large portion of land, large amount of money. Ibig sabihin, ang dami mo mga pag-aari.
Ah, ganun.
Yun ang ibig sabihin ng mayaman.
Eh ikaw, may large portion ka pa ng lupa.
Wala.
Marami ka ba pera?
Wala.
Ilan lang pera mo?
Kung ano lang, sobra-sobra lang ng kaunti.
Pwede mamigay.
Pwede ka mamigay.
Pahingi nga.
Ayan. Ito, bibigyan kita. Kung gusto mo.
Meron ka.
Ito.
Pahingi. Oh, kasi ako, nagtanong ako eh.
Kaya na. Well, banggitin ko na rin sa ating mga listeners, sa ating mga tagapanood, mga followers, na hindi porket nagnegosyo ka, ay mayaman ka na. Ang target kasi ng mga nagsiseminar sa Facebook, pag nagnegosyo ka daw, yayaman ka. Hindi ba pwedeng ano, yung abunda ka lang?
Ganon?
Oo. Halimbawa, ang negosyo mo ay yung ano lang, yung stand lang dyan sa mall, isang piraso.
Masasabi mo bang kikita yun ng napakalaki at sabihin mong mayaman ka na?
Ah, hindi.
Hindi ganoon. Kasi ang pagyaman ay mataas ang requirements dun eh. Malaki ang hinihingi. Hindi siya yung nakapagtayo ka lang ng isang barbershop, kumikita, sabihin mo, negosyante ka, mayaman ka na, hindi ganoon. Pero kung marami ka ng ari-arian, baka may subdivision ka na.
Eh, ang ibig sabihin ng ari-arian hindi sa'yo.
O hindi, di ba? Kaya doon pa nga lang eh. O ibig sabihin, hindi mo pwedeng sabihin ikaw ay mag, isang negosyante, ay super yaman mo na. Hindi ka.
Ah, ganon.
Uh, dapat maintindihan niya ng mga ng mga followers natin.
O kasi influencer ka rin eh. Baka mag para, para mabigyan mo rin sila ng influensya.
Oo. Oh, kasi ang, ang totoo talaga, pag nagnegosyo ka, ang sure, makakaangat ka sa buhay. Pero yung sabihin mo, super yaman mo, malabo, yung mahirap yun abutin eh.
Bihira lang.
Bibihira lang nakakaabot noon. Pero yung sabihin mo, naging, naging abundant ka, prosper ka, yun, kayang abutin yun ng mga nagninegosyante. Nakaramihan. Pero yung pagyaman, mataas yun eh, ang hirap abutin noon.